Guys, good morning. Ito po ang salo-salo namin magpamilya. Vasquez, Rosita at Zamora. Mag-boodle fight daw sila. Ayan, mga tiyuhin ko, mga tiyahin, mga pinsan. Lahat ng mga kamag-anak nandito, ipon-ipon. Dito po kami sa lupa nila. Namin rin pala. <laughs> Ayan. Pista sa amin, sa barangay, pero dito kami bandang bundok. Ayan guys, ah.
Hello. Requested.
Bago po tayo kumain, magdadasal muna tayo.
Sige, idukot naton aton ulo kag para makapangamuyo kita. Panginoon, salamat, Lord, sa iyong kaayo, kadakilaan mo sa kada isa. Salamat gid nga yari ka subong, kami subong nga nagatipon-tipon sa sini dutay namon nga selebrasyon, dutay nga handa. Salamat gid sa mga pagpapala nga yari subong sa amon atubangan. Ikaw maghatag kusog kabakod sini. Sa kada tuig nga amon pagtilipon, patuloy ka nga mag-imuno sa amon mga kinahanglanon. Bendisyonan mo ang kada isa. Hallelujah. Sa bawat pamilya, isa lang ang ginhalinan sini, ang amon mga ginikanan. Kaya ari kami subong nagatipon para maano namon, daw lugar nagakuan kami, naga-reunion nga para makilala ang kada isa. Salamat gid sa imo kaayo, salamat sa mga proteksyon sa nagahalin sa iba-iba nga mga barangay nga nakaabot, nga makita-kita kami. Kag ikaw, Lord, ang magapadayon magbendisyon sa amon kabuhi. Patawara kami sa amon mga kasalanan. Kag sining yari nga grasya sa amon atubangan, tagai kami, ihatag, Lord, sa amon, tagai kami kusog kabakod nga makakaon kami sini. Salamat gid sa inyo kaayo, salamat sa kadakilaan nga ginhatag mo sa kada isa. Ini nga amon pag-ampo, ginatugyan sa imong tanan sa pangalan ni Jesus.
Amen. Pwede na. Sige, paunahin mo na sila.
Sige, sige, sige.
Ikaw, Bang! Ya! Ya! Nagsupot ako. Pinggan! Pinggan daw sa taga-iwan!
Konti pa lang yan, oh. Ilang barangay lang, hindi pa nang dumating taga Maynila at taga Mindanao. Iloilo, Roxas, wala pa. Ayan guys, punipon na. Oh, ayan oh, may plato na ako. <laughs> Sige lang, matira lang sa amon. Yan, isang pirasong baka ang kinatay. Ayan. Ayan, oh. Mukhang uulan pa, guys. Ito, lakas ng hangin, oh. Sige lang, mauna lang kayo.
Bluetooth connected.
Yan, nasa budol fight pero may plato. Pasensya nyo na guys, ha. Ganyan lang handa namin. Ulan naman. Yan lang.